Ng ano, ng bahay?
House.
Ay, ang galing ah.
Ate, <clears throat> ma-English kami, ate Dak.
Oh, sige.
Ma-English.
Oh, ano English ng ilaw?
Flashlight.
Ay, ang galing ah. Oh, yung mangga.
Oh, di ba? Mangga, mango.
Ay, mango. Sasak...
Ikaw, anong isang ano, santol?
Hindi ko alam eh. Ano ba?
Ako alam ko eh.
Ano?
Kay Mito.
Kay Mito. <laughs> Oh, ano English ng itlog?
Itlog, egg.
Ay, ang galing. Eh, yung talong.
Talong, torta.
Ay, torta. Y- yung sasakyan.
Oh, jeep.
Ay, jeep. Yung motor.
Tricycle.
Ay, tricycle.
Oh, di ba ang galing to?
Oo nga. Ay, ano English ng ano? Electric fan.
Hangin.
Ay, hangin pala yun. <laughs>
Oh, siyempre, ang galing ko nga eh.
Ah, ano English ng ano, sapatos?
Ang galing ko, no? Ala?
Sapatos.
Medyas.
Medyas?
Oh.
Ano English ng bag?
Huwag yung bag, huwag na yun.
Hindi mo alam? Hindi mo alam? O, ano English ng walis?
Walis, walis tambo.
Walis ng <laughs> O, ano English ng babae?
Lalaki.
Ay, lalaki. Bakit ganun yung English nun? Ano English ng pusa?
Anong isang pusa?
Oh, aso.
Cat. Dog.
Kambing.
Kambing, kabayo.
<laughs> Paula. Paula naman si Joy Joy dun ah. Oh.
Ang galing ka, diba?
Oh, ano ay, anong English ng ano, ng tubig?
Water.
O ng tarapal?
Trapal, tarpaulin.
Ay, tarpaulin. Ang galing naman talaga ni Joy Joy. Ay, ano English ng cellphone?
Oh. Tablet.
Tablet.
Oo.
<laughs> Ano English ng kuryente?
Tanso.
Ay, tanso.
So, diba?
O, ano daw English ng talong?
Torta.
O, torta. Galing talaga ni Joy Joy. Ano pa? Ano pa yung English natin? O, ikaw, anong alam mo?
Ikaw. Ilong, kulangot.
<laughs>
<laughs>
O, ano English ng ngipin?
Dila. Ay, bungi.
Ay, bungi.
Oo.
<laughs> Ay, ano, pagawan tayo ng ano, ng, bili tayo ng, ano tawag doon? Yung pangil.
Yung pangil.
Y- Oo, yung ngipin.
Hindi, yung binibili na candy ng ngipin.
Gusto mo yun?
Oo, sige.
Para magkangipin ka na?
Oo, tara, bili tayo.
Hindi lang kasi siya pwedeng ano eh. Saan nabibili daw yung talong, Joy?
Ano mal?
Sa Modista.
Sa Bodesta. Kala ko sa hardware.
Hindi ah, sa Modista.
Oh, Joy, ano daw English ng utang?
Utang.
Oo.
Bayad.
<laughs>
Siyempre. Ito, anong isang lapis?
Oh, ano English ng lapis?
Ballpen.
Ballpen. <laughs>
Oo, siyempre.
Ah, <laughs> ano daw English ng utang ba?
Oo.
Anong English ng buhok?
Hair.
Alam niya yan. Ano yung kulay blue?
Ikaw, ate, anong isang kulay blue? Oo.
Ano yun?
Anong isang kulay blue?
Hindi ko alam eh.
Ako alam ko eh.
Ano?
Violet.
Bye. Ano?